Good morning mga kananay. Ngayon po, samahan niyo po ako. Mag-aayos po ako nung ano. Ah, ito po yung ibibigay ko. Dalawa ang gagawin ko ngayon. Dalawang tao yung bibigyan ko. Ito po yung nandito, isang tao. Tapos yung isang nandoon banda, isang tao din. So, ngayon, ah, ilalagay ko sa ano, sa lalagyan yung ibibigay ko. Dito ko na lang muna ilalagay sa plastic yung ibibigay ko sa kanya. Ayan. Ilagay ko po dito sa plastic yung aking ibibigay. Unahin ko po ito. Ano, um, ito, ito po ay mga shorts. Ito po yung, nung nakaraang vlog ko, ito po yung ginawa, ginawa ko. Mga shorts na inimpake ko. Nilagay ko sa ano. Yan. Pinaliit ko lang. Yan. Kasi pag hindi mo siya anuhan, i-impake, malaki. So, ito po yung ibibigay ko. Short po ito. Ilalagay ko po dito. Ayan. Ito din, short. Ito naman ay pants. Ayan. Oh. Parang leg, ano siya. Pants na pang lalaki. Ayan. Dito ko yan ilalagay. Impake natin. Okay, tapos ito, jacket. Ito ang nauna ay shorts. And then, ito, mayroon siyang chocolate. Yeah, may mayroon siyang chocolates. Ayan po. Dito ko ilalagay. Tapos, mayroon din siyang uh, pang breakfast na tea. Yan. Dito ko. Mayroon din siyang lotion, mga kananay. Ayan. Ito ko ilalagay. Mayroon din siyang uh, chocolate nut bars. Ayan. Mayroon din siya. Ilagay ko dito. Tapos ito, mga blouse. Ilang piraso tong blouse? Uh, ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat na blouse. Ayan po. Ayan. Para lumiit, ilagay ko muna dito sa plastic. Itong short. Ayan. Tapos, para lumiit siya. Kasi masyadong malaki pagka hindi liitan.
Yan. Itong mga blouse. Lagay ko. Yan. Sa, tapos, liliitan. Yan. Sana lumiit siya. Okay. Yan. May gagawin ako dito mga kananay. I-vacuum ko siya para lumiit. Kasi kailangan maraming mailagay sa bal sa malaking box. Kasi pag hindi ko gagawin, kunti lang ang mailalagay. Lakihan lang natin para lumiit. Okay. Mga kananay, ito po ito na po yung ano, nagawa kong mga ano, ito yung mga shorts, tapos yung mga blouse. Yan, ilalagay ko naman na dito. Yung isa naman doon sa kabila naman to. Yan. Tanggalin ko muna ulit. Anuhin ko lang itong nasa ilalim. Ito. Mga short. Yan. Tapos, ilagay ko kaya dito sa bag. Ilagay ko dito sa bag <laughs> yung, yung mga chocolate. Isubukan ko. Dito ko ilalagay. Ito, oh. Dito ko ilalagay. Yan. Ito pala mga kananay, ay lalagyan kong masking tape para hindi siya matapon. Yan. Isa pa.
Last year, ganito din ginagawa ko nung nagpadala ako sa kanila. Last year na balikbayan box na pinadala ko sa kanila. Ganito din ginagawa ko. Nilalagyan ko ng masking tape para hindi matapon. Ayan, kasya naman, kasya naman siya dito. Ayan. Oh. Baka mayroon pa akong ilalagay dito. Ganap muna ako kung anong ilalagay. Ang ganda ng bag, oh. Ayan. Pero nalinis ko na rin to. Pero linisan mo na lang uli. Ayan, oh. Ang ganda ng bag, oh. Tapos ilagay ko dito. Para may nata mayroon akong natapos. Kahit dalawa lang muna yung magagawa ko ngayon. Dalawang taong mabibigyan ko. Kasi manunundo pa ako mga kananay. Kaya sinisingit-singit ko lang to yung paggagawa ko nito. Ayan. Titingnan ko kung sa B B box ko ilalagay, kung kasya din doon. Susubukan ko kung, kung ito na lang nasa plastic o kaya ilalagay ko sa maliit na box to. Pero susubukan ko. Ayan. So, ayan mga kananay. Tapos lalagyan ko na lang to ng ano, masking tape. Ayan. Ayan, okay na yan. Tapos yung isa naman, ito naman yung gagawin ko. Ayan, mayroon na akong nagawang isa. Ayan. Dito ko na lang ilalagay din sa bag niya. Ang ganda rin ng bag niya, oh. Ibibigay ko. Ayan. May ano pa siya, oh. Mayroon siyang ano. Ayan, oh. Ayan. Magagamit nila to doon. Mayroon din isa, mayroon din siyang isang bag na maliit. Tapos, nilagyan ko ng mga wallet. Ayan. Mga wallet siya. Hmm. Pang dalawang tao tong aking gagawin, ginawa ngayon. Ito, mayroong bra. Ayan. Ito, mga baby bra na ipinamigay ko. Baby bra. Magagamit pa to doon. Ito.
Yan. Yan, kasya yan sa bag. Yan, ito. Ito, blouse. Ayan. Magagamit pa to. Sana kasya dito sa maliit na bag. So, may isisingit ako dito. May isisingit din akong mga chocolates. Ayan. Sana kasya to. Ito din. Ito yung bag ilalagay ko. Sana magkasya sa maliit na bag. Ito naman mga kananay ay palda. Ayan o, oh, palda siya. Yan, magaganda pa to, magagamit pa to nila doon. Sana kasya. Hmm, ito may tag pa oh. Ito yung kasabayan dun sa mga uh, mga shorts, mga kananay, yung naku na binigay. May tag pa. Siya na lang maglaba. Yan. Sana kasya. Ganito na lang ang gagawin ko. O di, tapos, lalagyan ko na lang ng pangalan tong bag. Tapos, iabot na lang nila doon. So, yan. Ang cute oh. O, diba? Lalagyan na lang natin to ng masking tape para maano siya, may, may sarado. Yan. So, yan. Na, na ano ko rin mga kananay, nakagawa ako ng dalawa ngayon. Kasi nagmamadali din ako dahil magsusundo pa ako sa aking bunso sa school. Kaya kahit pa paano nakagawa ako ngayon ng dalawa. Dalawang bibigyan ko. Yung kung hindi ko to ilalagay, kung mayroon akong maliliit na box, na B B box, doon ko ilalagay ito. Wala pang dala si ano eh, wala pang dala si Alex ng maliliit na box na pinapadala ko dito siya ng mga maliliit na box para uh, kung ano, doon ko to ilalagay. Kung anong mas maganda, kung doon ko ilalagay, kung dito na lang sa bag, dito sa plastic. O titingnan ko muna kung magkasya. Kung maliit lang yung space ng box.
Yan. Yan o, ang ganda. Ang cute. So, ayan mga kananay, naka, nakapak, naka-impake ako ng dalawa ngayon. Susunod na araw naman, gagawa ulit ako kahit dalawa. Makakagawa ulit ako para ma marami akong mailagay na doon sa, sa malaking box. Kasi marami-rami pa po akong gagawin. So, yan po mga kananay. Hanggang dito na lang po yung aking vlog. Maraming marami pong salamat po sa inyong panunood. Uh, don't forget to like, share, and subscribe. Click notification bell para updated po kayo sa susunod kong vlog. Marami pong salamat. God bless us all. Bye-bye.